Aresto si dating presidential spokesperson Harry Roque. Tinutukan ng balita na ni Glenn Juego. Go.
Nagpakalat na ng mga tracker team ang PNP Criminal Investigation Detection Group o CIDG para maaresto si dating Secretary Harry Roque. Kasunod na rin ito ng inilabas na arrest warrant ng korte laban nga kay Roque na may kaugnayan sa kasong Qualified Trafficking in Persons. Sinabi ni CIDG Director Major General Nicolas Torre III na bukod kay Roque, isisilbi rin ang arrest warrant laban naman kay Cassandra Ong at 49 na iba pa na kasama rin sa kaparehong kaso. Inihayag ni Torre na 24/7 ang kanilang magiging operasyon at may pag-uugnay na sila sa Bureau of Immigration. Samantala, Karen, ay ngayon lamang din sa pulong balitaan naman ng PNP, sinabi ni PNP PIO Chief Colonel Randolph Panyo na ikinukonsidera na rin ng PNP CIDG ang pakikipag-ugnayan sa INTERPOL matapos na nga rin makita si Roque sa the Netherlands kasunod ng pagkakaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ako si Glenn Rego ng Super Radyo DZBB. Dapat totoo.
Hataw sa Hapon!
Thank you.